Oh. Laka. Sayang ng isa tayo dito guys, saka bangos. Oh. Ganda, magandang umaga guys. Good morning sa inyong lahat. Ito na naman kami guys. Isda naman kami ngayon. Inagahan namin ngayon guys. <clears throat> Kasi yung pababa ng tubig ngayon, maga. Para masundan namin yung isda guys, papagbaba. Uh, pagka nahuli tayo sa isda guys, pagbaba, eh, kunti lang mahuli natin. Matsampa, baka makachamba tayo ngayon guys ba. Magmaga inagahan natin. Eh, lumusong tayo kahapon. Hindi tayo lumusong tayo ngayon. Kahapon, hindi tayo lumusong kahapon. Pahinga muna. Kaya ngayon kaming musong. Sana makakahuli. Pala ibang makakarami na naman. Eh guys, eh, bago kami lulusong guys, chat out ko na kayo guys. Chat out mo na yung mga subscriber ko dyan. Lalo na po sa mga bago kong subscriber, chat out po. O sa mga viewers, chat out. O sa lahat ng nagpi-fishing, chat out po. O sa lahat ng mga angler dyan, chat out. O sa lahat ng maniniksay, chat out po. Lalo na po sa sumusuporta, chat out yung lahat. Salamat po sa patuloy niyong suporta. Okay. Tsaga-tsaga na to guys kasi medyo, medyo malalim pa ngayon tubig ngayon guys. Kaya tsaga-tsaga lang muna tayo ngayon. Eh meron naman tayo mahuli kahit medyo malalim. Eh kay doon sa may kalaparan, nakmi tayo nakaraan dyan. Nakakahuli naman. Dito tayo na guys sa may kalsada ng Purok Tralala. Sana makahuli tayo, makahuli tayo rito. Kabulol-bulol tayo ngayon guys ah. Wala pa tayong almusal. Eh guys, kay lulusong na kami sa tubig para magkaalam-alam makahuli. Eh guys, abang-abang lang sa paglusong. Ay nga, sama ko naman yung anak ko ngayon. Yung ngayon taga-video sa akin guys habang nangingisda. Eh okay. Salamat guys. Oh, ito guys, umpisa na, umpisa na natin latag yung lambat. Sana makahuli tayo rito. Dito lang tayo guys ha, dati nating binabagsakan. Sana makahuli tayo. Medyo medyo mababa pa, medyo malalim pa tubig ngayon guys. Pababa pala yung tubig. Uh, sundan natin pagbaba ng tubig. Sana makarami. Latag mo na. Para magkaalam-alam makakahuli. Abang-abang na lang guys pagka kinapa na namin. Uh, oh, ito guys, isa na natin saltak yung lambat. Para maipon yung isda sa gitna.
Pababa pala yung tubig. Oh, bumababaw na siya. Hanggang dito ang sinakit ko na. Hanggang halos hanggang liig ang tubig. Ngayon oh, bumababa na. Sana makakahuli tayo rito. Sana tayo makarami ngayon.
Delete ka.
Okay guys, abang-abang na lang guys pagka kinapa na namin. Okay guys, salamat. O ito na guys, umpisa na natin kapa. Para magkaalam-alam makahuli. O, kapa-kapa na. Napakarami. Ito guys, unang huli natin, bulig oh. Ah, bulig kaagad. Ah, unang isda, bulig. May bumabangka kanina dito guys ah.
Nakakang
Oh, kapa-kapa ulit.
gilid-gilid dito.
Ito, ano? Lungkaw to. Ah, ito guys. Oh, lapad oh. Lapad na tilapia. Halos mga isang kilo yung tilapia na yun guys. May isang kilo. Dito na natin tanggalin sa loob ng lambat. Delikado pagka nakawala. Nahulog lang sa wala pagka ano, nawala yung huli. Ba? Kadali rin ng malaki. Dadaanin na natin kapa. Ay sayang pag nakalusot. Oo. Ito guys, laki.
Oh.
Oh, dapat. Report ang isa. Ay, sayang nung kanina guys, nakawala pa yung malaki rin.
Gilid,
Dadali natin kapa. Nakahuli na tayo. Malapit na magtagpo pa ba ito rito?
naman.
Oo, kapa-kapa uli. Marami. Oh, oh, makawala pa. Ito, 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 ito. Muntik pa makawala. Ipit-ipit ko, talakag. Ah, ah, ah. Ah, aray, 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 aray. Dinugol yung bayag ko. Ah, ah. Ay, lapad. Oh, katatlong plapla na tayo guys. Ah, katatlong plapla. Ah. Sana mayroon pa ito. Oh, kapa-kapa uli. Ito guys. Ah, lapad. Oh. Plapla. Ayun. Ah.
Labas na isa.
Sayang pag nakakawala, lalapad.
Galing mo.
Sa labas ko na nadali yung guys eh.
Isang tayo.
Oo, oh, kapag uli eh. Ah! Ah! Laki! Ah! Laki ito guys. Ah! Di tayo nakaka, di tayo nakakapa ng maliliit yung tilapia. Puro plapla. Oh, plapla ulit. Ah. Pat.
Pure pa yan.
Oh, ito guys. Ah. Dandahanin natin baka makawala. Ah, lapad. Ah. Oh. Jackpot na naman. Jackpot na naman. Ah. Oh. Lapad. Jackpot na naman guys. Siguraduhin natin para wala siyang lusot. Tali natin dito. Baka mayroon pa eh. Ah. Kapag uli. Ay, salamat Lord. Nakadali na naman uli. Puro mamaw. Oh. Puro mamaw. Ah. Oh, mamaw uli. Ay, sa huli natin guys oh. Puro mamaw na tilapia. Walang maliit, puro malaki.
Sa tinit. Ito mo.
Usap pa tayo dito guys. Ay, para masundan.
Ito guys, oh. Oh, malapad-lapad din to. Sayang nung isa guys, nakapunit sa lambat, kalabas. Sana mayroon pa. Ito guys. Oh, oh, butik pa. Butik pa makalusot. Ah, hulog sana sa hula. Oh, oh, butik-butik ka na. Butik-butik ka na baka wala. Ah, ito guys, oh. Oh, lapad.
Wait.
Dalawa yung nadunggol ko kanina guys eh. Sana nandito pa yun. Oh, kapakapa ulit. Oh, ito guys, oh. Huli natin dito sa unang bagsak. Oh, parang malalapad oh. Ay, salamat Lord, nakakadali naman tayo malalapad na tilapia. Pero na marami rin nakakawala sa atin guys. Halos mga apat na piraso. Eh, pagkatapos na magligpit ng lambat guys, babagsak pa tayo dito ngayon. Eh guys, aba-abala sa pa pangalawang bagsak. Eh, oh, ito na guys, yung pangalawang bagsak natin dito. Sana makakadagdag tayo ng tilapia rito. Saka makahuli din tayong bangus dito guys. May bangus na tayo nakikita. Oh, na. Oh, ito guys. May bangus uli oh. Oh. Laki-laking bangus na to isa guys. Oh. Bangus. Bangus, bangus. Ay. Laglag din. Kalaglag din ang bangus. Sana meron pa rito. Oh, kapag-kapag. Oh, ito guys oh. Banak guys oh. Oh. Banak tayo dito guys, saka bangos. Oh, yan ka. Sana masundan pa yung banak. Dapat. Oh, kapag. Ito guys oh. Kauli na tayo guys, malapad oh. Pla-pla oh. Ah. Dali na tayo malakapad na tilapia dito. Diyan na natin nahuli yung tilapia guys, yung nagtikom na ilambat pa. Tikom na to guys eh. Dandahan lang natin kapa. Oh, sana meron pa rito. Oo, kapag ulit. Ay, ito guys. Lapad uli oh. Lapad uli tilapia.
Parang pla-pla. Pla-pla uli. Pla-pla uli.
Hanggat ng langit.
Pla-pla. Ah. Oh. Guys, oh. Lapad. Ang dalawang malapad tayo dito ah. Sana masundan pa. Ah. Sana mayroon pa dito guys. Oh, kapag-kapa na naman. Ah, ito guys. Oh. Lapad uli oh.
Hindi maaraw.
Tatlong malapad na tayo dito guys.
Hmm. Bigat na.
Meron din natin natin.
Uy, itatangan yun.
Sana makakapit pa tayo. Oo. Ano pa natin ito? Baka meron pa. Oo, kapag kapag. Okay guys, ito na yung bali pangatlong bagsak natin. Kanina pala doon guys, umakyat kami rin sa kalsada, nasa lubong namin yung namimingwit. Kaso lang, nasa lubong nila, nakita yung huli namin. Napakyaw nila guys, nabili nila lahat ng tilapia. Kaya swerte pa rin tayo guys ng araw nito na sa spot pa lang nakapagbinta na tayo ng tilapia. Salamat tayo sa Panginoon guys, naka, nakahuli din. E dito, ito na yung pangatlong bagsak natin guys. Sana maka-diskarte din tayo dito. Yung ipapakita sana natin ng huli, naibinta na rin natin. Swerte. Sa palaisdaan pa lang na binta na yung huli. Sana dito guys, madag, makahuli din tayo dito. Okay guys, abang na lang guys. Ito na yung pangatlong bagsak namin. Abang na lang guys, pagka kinapa na namin. Okay guys, salamat. Ah, ito guys. Oh, kahuli ulit tayo tilap tilapia rito. Oh, lapad oh, mamaw din oh. Ito na yung pangatlong bagsak natin guys. Ito lang natira kanina, tilapia guys oh. Natira tayo ng isang piraso. Ayun oh. Sakyaw yung tilapia natin kanina guys. Ito, may bangus pa, sumabit. Ito, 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 ito. Ah, bangus.
Ah, ito pang ulam. Ah, bangus. Oh, oh, sisid uli. Para makadagdag. Oh, ito guys, oh. Bangus uli, oh. Oh, bangus. Ah, ito naman tayong bangus. May bangus na naman. Sana mayroon pa rito. Oo. Ito guys, oh. Karpa, oh. Isang karpa na tayo rito. <laughs> Oh, ha? Wala na. Ah. Oh, kapag uli. Oh, ito guys. Katagtag na naman, oh. Wala pa ulit na tilapia. Ah, yung nakita nyo ron na may mingwit guys. Eh, yun ang nakabili sa akin ng ano, tilapia kaya nakapakyaw. Ayun guys, oh. Ayun. <laughs> Doon. Eh guys, eh, baka meron pa to. Hmm. Ah, ito guys. Ah, kadali ulit tayo. Ay. Nakatatlo na, nakatatlo na tayong tilapia rito. Malapad. Sana makadagdag uli. Ay, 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 ay. Ay, nakalusot pa. Sana meron pa. Ah, ah. Kadali naman tayo guys. Ah, mamaw uli. Kalahating kilo. Ah, puro kalahating kilo na dadali natin dito guys. Ayos mo natin buhok natin guys. Kaya haba na buhok. Ah, oh, kapaka pa uli.
Ah, ito guys. Ah, misis ito putik. Oh, oh, tilapia uli. Ah, kalahating kilo. Oh, oh, ako, kawala. Wala. Kawala pa, sayang. Sayang guys, nakawala. Ah, sayang guys, nakawala. Hindi natin maano. Sa labas na. Baka ito. Baka ito guys. Hindi, bato. Lagyo, lagyan lagyo. Bato guys. Ito sa loob to eh. Sayang ng isa. Mas malaki yun eh. Medyo maliit lang to eh. Naknak yung lalagyan natin. Ay, ako, ako lang lalagyan tayo. Sayang na guys. Isa guys, nakawala pa. Ano, ano. Lupot eh. Lupot siya guys. Sayang ng isa. Lapad nun. Mahigit, mahigit kalating kilo yan. Lapad na tilapia na yan. Ito guys, oh. Paglag uli. Kanan uli tayo. Silip natin ito. Tira natin. Ah, alangan. Ito guys, oh. Alangan pagkapa. Nag-isa. Sana mayroon pa rito. Ay, sayang ng isa. Ito pa, ito pa. Oh, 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 oh. Oh. Ipon-ipon sila sa dulo. Tatlo pala sila magkasamahan guys. Tatlo oh. Tatlo sila magkasamahan. Lalagyan natin, lum lumalayo rin sa atin ah. Ay, dito, dito ka lang. Dito ka lang, yan ka lang. Bah! Kakahinayang isa. Di, di ko naman naklot.
Oh, kapakahuli para sa dan. Ah, ito guys oh. Ah, sandali na naman tayo. Lapad uli. Oh. Apat. Apat uli. Ano, mayroon pa rin eh. Oh, kapakapa uli para makadagdag. Ah, ito guys oh. Huh. Tagal pa magpahuli ah. Lapad din. Ulahan. Ulahan to guys, barako. Ah. Barako. Kadagdag din tayo. Oh, ito guys oh. Huli natin oh. Marami din tayo dito. Sa pangatlong bagsak. Mayroon tayo mamaya guys, may pakitang huli na ano. Kasi yung unang huli natin, naibinta natin guys eh. Dito pa lang sa spot, naibinta na. Eh guys, kaya pagkatapos nito, ano na kami guys, eh, babagsak pa tayo ng isang bagsak pa ngayon. Sana makahuli pa uli, makadagdag. Eh guys, ababang na lang guys, pag bagsak kami uli. Eh, salamat. Oh, ito na guys yung bali pang ano natin, isa, dalawa, tat, pangatlo, pang-apat to guys.
Tatlo.
Ito yung pang-apat na bagsak natin. Sana makadagdag tayo rito. Oh, apa na para masundan. Ito guys. Ha. Sana tayo nakahuli ng tilapia rito guys. Tagpo rito ba to? Isa pa lang. Ito pala yung ito pala yung huli natin dito sa pang-apat na bagsak. Nakaisang tilapia pa lang tayo. Oh. Oh, lapad oh. Oy. <laughs> Baka makawala na naman. Baka nalalagyanan. Oh. Dali rin. Wow, pla-pla. Isang malapad din. Oh, oh, dalawa pa lang. Ah, puta ka. Nakawala pa siya. Ito guys. Ah. Hello. Ah, ah, ah. Go guys oh. Lapad oh. Buti nadali pa natin.
Nawala isa. Sayang. Tatlo na, tatlo na huli natin. Dalawa na huli. Sayang.
Buti dadali pa.
So ayun guys, isa. Ayun. Ang puno pa tayo.
Pa dito guys, baka mayroon pa rin eh. Dadali na natin pa. Okay. Muntik pa makalusot dito. Lapad mga tripod. Halos mga isang kilo to. Ah. Ah. Okay. Eh. Ayun ang kanina isa guys, nakawala pa kanina isa dito. Ay, marami-rami na rin oh. Area yung na ano natin guys kanina guys, yung nabili. Kaya ba dito guys, baka may sumuba pa rin eh. Kadagdag pa tayo. So guys, kay tapos naman tayo naka tapos naman tayo kapa rito. Bali tatlo lang na, tatlong tilapia lang nadagdag dito guys. Apat sana tayo. Kaso lang nakawala yung isa, nakasisid sa putik. Ay, ito guys, oh, huli natin na to. Ah, nakarami din. Mas marami to talaga to guys. Halos mamuno siguro yung fishnet niyo siguro kung hindi natin agad dito siguro guys, oh. Kung hindi natin naibinta kanina. Ah, guys, kay aba-aba lang guys, pagka nakaakyat kami sa taas, pakita namin nung eh, guys. Yan guys, pakita namin huli, nakaakyat na kami dito sa kalsada. Yan guys, oh, ubos ng anak ko. Yan ang huli natin guys. Tilapia oh. Lalo na kanina guys, kung hindi natin na kung hindi napakyaw kanina guys, yung unang huli natin, marami na guys, apaw na yung batya na yan. Salamat din tayo guys. Ay, yung ito yung bangus natin guys, oh. Ayan.
Isang banak na guys.
Hindi na. Yan mo, pag, ilatag mo yung bangus sa ano, sa planggana para makita.
Ah, is- isang banak.
Ah. Ayan guys, oh, yung bangus natin. Tsaka tilapia. Malalapad din na huli natin tilapia dito guys. Chumamba na naman tayo sa malalapad. Natsambahan na natin guys, napakyaw rin kanina. E tayo mong kuti yung planggana nak, para makita nila nak. Ayan. Ay. Salamat tayo sa Panginoon, nakahuli. Nakahuli din. Tsaka sa spot pa lang nakakabinta na. Ay, salamat Lord. Nakakuha naman ng ano, pang gastos. Nakakuha naman guys, pang bigas-bigas. Eh, sana sa sunod namin na pangisda, makakarami din ng huli. Eh guys, kayo nga dito lang yung video ko guys. Maraming salamat. At paki-suporta na lang guys. Kita-kita lang din tayo guys sa sunod namin na adventure. Eh guys, salamat.